Video mo?
Oo. Malalim kaya to?
Oo, dito lang sana. Baka madulas ka pa dyan ah.
Malalim? Lusukin mo daw.
Babaw!
Kaya, kaya. <laughs>
Ari ka.
Na, na.
Ay, alaga.
<laughs>
Lusot kaya? Lusot ka?
Saan?
Tabi mo.
Dito sa gilid.
Hindi, dito mo. Galing dito.
Sige, dyan ka lang.
Dito mo kaya?
Lusukin mo kaya muna.
Ha?
Lusukin mo muna.
Alin?
Yan.
Ito?
Oh, hindi yung putik din na.
Kabila?
Oo. <laughs> Tangin lang yan.
Guys, tingnan niyo ang daan dito sa upper, oh. Yan, papuntang Pangahoy.
Babaw!
Babaw?
So, yun.
Oo.
Kailangan pang sukatin muna para lang makatawid.
Sa unahan.
Haba. Hindi, tara.
<laughs> Mahaba-haba yan.
Baka doon naman tayo mabalahura sa ano.
Hindi, boss.
Oh, ang layo ng binabay namin, oh.
Kaya yata dito sa gilid ayo.
Wala pa yata kami sa gitna ng Pangahoy.
Hindi kaya.
Dito.
Talagang challenge to, challenge sabi.
Babaw, wala. Babaw lang.
May ulanin na oh. May ulanin na. <laughs> Ngiyaw, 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 ngiyaw.
Wala yan, di na tutuloy.
Babaw lang. Babaw lang.
Babaw.
Yeah.
Abay, chinilas ko.
Ang ganda ng aming adventure ngayon.
Try nyo, try nyo. Ang paglabas mo.
Una ka at bibidyohan kita.
Ha?
Una ka at bibidyohan kita.
Pupuriyosan ako, paspuriyos ako.
Kung talagang magaling ka.
Tanghali ay, sarap matulog ay.
Pagdating ng pangahoy, tulog. Kaya.
Ay, putang ina. Mag-atak na ang bayawang.
Oh, sabit, may bato pala dun. Ah.
Ah, putang ina niya. Ah. Grabe ang daan dito. Ah. Literal na ano, pwede nang taniman ng ano, palay. Ah. Masusubok ang pagka-adventure.
Yung sabi kong daan na talagang napakalupit! Ang lupit! Eh!
<laughs> Ang lupit.
<laughs> Ay po.
Huwag kang tutumba.
Oop, wag mo. G, iabot ko, i-ano ko na sa'yo.
Sige.
Ihagis ko na lang sa unahan.
Kaya center stand. Yeah, center stand ko na lang. Tumagka, <laughs> hanip yan.
<laughs> Eh, ito yung mga magandang run.
Angas.
Tinatawag na tayo ng kalikasan.
Na tayo ng mundo.
<laughs> Woo! Alastik.
Ah!
Layas pa! Ayos ka.
Pangahoy pa.
Dito. Dami.
Ah. <laughs> Na-stuck na si ano. Ah. Ipagpaliban muna ang pagsusundo. Masyadong maganda ang daan. Ganyan pa ba naman na yun. Ah, ah. Hindi na malaman kung anong kulay ng tsinilas. Ang matindi nito yung pagbalik. Grabe. Sabi. Dahil pang namamatuloy. Sabi. Kala ko maganda ang daan dito. Namatay.
Patay.
Ah.
Actually, first time na natin pumunta, dumaan dito. Grabe ang daan. Kahit mainit eh, putik pa din. Ay, nang ulan eh, no? Huwag mo sana kami abutin ng ulan. Grabe ang init kanina. Ah.
Yeah, malapit na tayo. Sige, sabi ko. Napangahon. Wala kaya dagat nasa
<laughs> Malalim yata ang daan.
Paano pa?
Malalim ang daan, boss. Nakaluhod ka. <laughs> Labas yung paa mo. <laughs> Sabi na eh.
Lalim naman yan.
Mamiwas muna tayo.
Ito, babaw.
Mamiwas muna tayo.
Hindi, ganito lang tayo.
Mamiwas muna tayo. Baka may tilapia.
Yan, lalim. Ito, babaw.
<laughs> Babaw pala.
Hindi, babaw yan.
Ginaw.
Nalusok ko na yan.
Sige, una ka.
Ha?
Una ka kung talaga.
Nalusok ko na yan. Ano kayo?
Ikaw ang una. <laughs> Nalusok mo na pala ay.
Ha? Hindi, ano yan? Pangit yung dumaan dito tayo sa malalim.
<laughs> Nawala ka na lang dyan sa ano. <laughs>
Ano, saan tayo?
Ha? Uwi na!
<laughs> Pagdating natin sa unahan, sa kalsada, uwi na tayo.
Kalsada na.
<laughs>
<laughs> Nag-selfie lang ano. Selfie sabay uwi na. Send sa ano.
Selfie sabay uwi. Oh, send.
Send sa Casa de Rosa.
Eh.
Bumalik na po kami, maputik. <laughs>
Kukunti na pala lakad na yan, oh.
Ah, malapit na dito yun.
Bumalik pa. Ha?
Malapit na.
Oh, diyan na lang yun. Oh.
Yun.
Lapit na tayo.
Ang huling pagsubok.
Ito na yung huling pagsubok.
<laughs> Naambo na oh.
Nabaha pa rin eh.
<laughs> Bulaan na, bulaan. Mababago na doon sa gitna. Panjeep na daan yan.
Ay, puta malalim.
Lalim. Hindi, kaya yan, boss. Kaya ng motor mo. Ah. Hanip na daan to. Sarap. Ah. Ah, ah.
Champurado ay. Hanip na daan yan. Kaya malapit na ang kalsada. Nakikita ko na ang kalsada. Pag-asa. Parang nagbababigla yung motor ko ay. <laughs> Hanip na yan. Ah. Siguro mas maganda magbangka na ng pagpupunta ng Pangahoy. Masabaw ang daan. Ah. Dali na naman ang panggilid ko nito. Gasgas na naman. Yung pabalik dito ang mantak. <laughs> Ah. You pass the challenge. Motor check.
Pahinga muna. Puta ang ating...
Putay, sayad yung ilalim ko eh.
Kaya mga kasama natin, mga pagod. Tingnan mo naman yung ating ano. Oh. Gulong.
Sa akin lang walang putik ay.
Matino na yan. Hmm. Ah, napakatitino niya. <laughs> Mga motor ba to?
Motor ba yan o Paragus?
Ano ba itong mga to? Ah, grabe.
Ah, grabe ang putik. Kikita na naman ang karwas nito.
Kikita na naman ano?
Oo. Oops, karwasin muna kayo. Stop muna.
<laughs>
Stop muna kayo.
Muna dyan oh. Pabalik.
Ha?
Shout out, shout out. Ah, grabe. Ang haba pala nung anong yun. Puta mo na wala na yung dilim mo, sabi sa'yo.
Haba.